Ibinahagi niya ang anak ni Tuba Büyüküstün. Naging sentro ng atensyon ang kanyang anak na babae. Si Tuba Büyüküstün, na nagkoronahan sa kanyang maligayang kasal kay Engin Akyürek na may isang sanggol, ay nagkaroon ng kanyang anak na babae. Ang sikat na mag-asawa ay madalas na nagbabahagi ng mga post sa social media. Gumawa ng bagong emosyonal na post si Tuba Büyüküstün kasama ang kanyang anak na si Mira Milan. Ipinagdiriwang ang ikatlong kaarawan ng kanyang anak, si Tuba Büyüküstün ang sentro ng atensyon. Nagdagdag si Tuba Büyüküstün ng bago sa kanyang mga post. Nakatawag pansin si Tuba Büyüküstün, na nagdiwang ng ikatlong kaarawan ng kanyang anak na babae. Ang sikat na mag-asawa, na nakakaranas ng matamis na pagmamadali ng pagiging isang ina at ama, ay ginugugol ang lahat ng kanilang oras sa kanilang anak na si Mira Malena. Si Engin Akyürek ay madalas na nagbabahagi ng mga post sa kanyang maliit na anak na babae. Sentro ng atensyon ang mga post ni Engin Akyürek kasama ang kanyang maliit na anak na si Mira Malena. Three months old na si Sweet Mira Malena. Ngayon, three months na kami simula noong ibinahagi ng sikat na aktres na humarap siya sa harap ng camera kasama si Mira Malena. Protektahan nawa ng Diyos ang ating mga anak. I wish so much na sana wala ni isang luha ang dumaloy sa mata kahit isang bata sa mundo. Naway kasama ng Diyos ang lahat ng mga bata, isinulat niya. Emosyonal na pagbabahagi, ipinagdiwang ni Tuba Büyüküstün ang ikatlong kaarawan ng kanyang anak na babae sa pamamagitan ng isang post sa kanyang social media account. Nagsimula ang pagkakaibigan ng dalawang sikat na aktor, sina Tuba Büyüküstün at Engin Akyürek, sa set ng T V series na pinagbidahan nila at naging love, at nagpakasal sila noong twenty twenty-two. Pinasaya ng mag-asawa ang kanilang mga tagahanga sa pamamagitan ng pagbabahagi ng larawan ng kanilang sanggol sa social media.